Magandang araw mga kamanok. Bali ngayong araw ay isi-share ko po sa inyo yung patuka ko sa 1 month old hanggang 3 months old. Bali ayan po, nagtakal po ako ng crumbles na may halong corn grits. Bali kapag 1 month old na yung aking sisiw ay wet feeding po ako. Nilalagyan ko po ng Bitmin Pro na kinanaw. At ayan po. Hihintayin lang po natin na umalsa yung patuka natin mga kamanok. At pwede na po nating ibigay yan dun sa ating mga sisiw. Bali, eto mga kamanok, etong sisiw na to, yan, yung apat na yan, yan po ay 21 days na. So wala pang 1 month old, pero ang pinapakain ko na sa kanila ay yung crumbles. Crumbles na may corn grits. So makikita naman ninyo na gustong gusto naman nila yan dahil hindi naman po sila mabubulunan dyan gawa ng yan po ay basa na. So pwede na po yan para doon po sa ating mga sisiw na magwa 1 month old pa lang. At makikita naman ninyo mga kamanok na napakalalakas nilang kumain, magana silang kumain. At sa mga 3 months old naman mga kamanok, ganun pa rin yung patuka natin sa kanila. Yan, yung crumbles na may halong corn grits. Bali, tatakal po ako ng sakto lang sa makakain nila ngayong umaga at hindi naman po sobra-sobra dahil after po niyan mga kamanok na pakainin natin sila ngayong umaga ay pakakawala natin o i-free range natin sila nang sa ganun ay makakain pa sila ng ibang mga minerals na makukuha nila sa lupa, yung mga damo na kailangan nilang makain mga kamanok. Bali, ganyan po yung pamamaraan ko mga kamanok sa pagpapatuka sa mga 1 month old hanggang 3 months old. So, kukuha naman po ako dyan ng hagibis. At hindi ko na po binababad mga kamanok para nang sa ganun, yung gizzard po nila o yung balon-balunan ay maganda yung galaw o maganda yung panunaw nila kapag ganyan po na matigas. Dahil sila naman po ay gala. Ayan. Bali, ano po yan, wet feeding pa rin po ako sa mga 3 months old natin. At ito po, yung hindi ko nilagyan ng grains para naman po yun dun sa ating 6 pieces na 1 month old na sisiw. So, ganyan po yung pamamaraan ko mga kamanok. At mixture po na patuka dun sa ating mga 1 month old na sisiw at 3 months old na sisiw. Bali, kapag 1 month old, crumbles lang po na may corn grits. At kapag 3 months old naman ay crumbles pa rin na may halong grains at gradual lang po yung pagbibigay ng grains mga kamanok dun sa ating 3 months old na mga sisiw.
Ibibigay na natin dun sa ating mga 3 months old na sisiw at dun sa mga 1 month old na sisiw natin. So, ayan. Bali, yan po yung ating mga 3 months old mga kamanok na sisiw. Yan po yung 18 pieces natin at ayan na po sila, malalaki na. So, yung iba naninilaok na dyan kapag madaling araw. At dyan pa rin sila natutulog mga kamanok dahil syempre umuulan. Pag hapon binubuksan ko lang yung pinto na yan. At ayan, ibibigay na po natin sa kanila yung patuka. At makikita nyo mga kamanok, napakaganang kumain yan. Oh. So napakalalakas nilang kumain, kaya nakakatuwa magbigay ng patuka tuwing umaga, tuwing hapon, pag ganyan kagana yung kumain silang lahat. So bali, sasara ko muna. Tapos eto naman yung ating 6 pieces na sisiw mga kamanok. Yung purong mga ano natin, buyog ngayon. So nadali po ng lupin yung isa nating <laughs> sisiw at lalaki pa. So bali 5 piraso na lang po yan mga kamanok. At ayan, napakagana din nilang kumain. Mamaya-maya ay ubos na yan mga kamanok. Bali, ayan po mga kamanok yung matandang inahin natin at may sisiw po yan na isa. Bali, ang pakain po natin dyan mga kamanok ay Baby Stag Booster na may halong greens. Yung Baby Stag Booster doon po sa sisiw at yung greens naman po para doon sa kanyang inahin. So, eto po mga kamanok yung pakainan naman ng ating mga future brood hen. So, tumakal na naman po ako dyan ng crumbles na may corn grits at ayan, tatakalan ko lang po ng tig-iisa yan. Tapos dun sa isang takalan ay medyo marami dahil tatlo po sila dyan. So, after po niyan mga kamanok na magtakal tayo ng crumbles na may corn grits, bali lalagyan po natin yan mga kamanok ng grains. So, yung grains po na yan, kagaya po nung sa mga kapatid nila, para maganda po yung panunaw ng gizzard nila o balon-balunan at nang masanay na rin po sila sa patuka nila pag 4 months na sila. Bali, gradual ko pong ginagawa yan mga kamanok sa patuka ng ating mga 3 months old. So, yan, nilalagyan na po natin ng Bitmin Pro na kinanaw. So, after nyan mga kamanok, pag umalsa na ng konti, ibibigay na po natin yan dun sa ating mga future brood hen. At ito po yung future brood hen natin mga kamanok na SBR.
Ayan, binigay na po natin yung kanyang patuka. At ito naman po mga kamanok yung kay Idol Sabong Pinas line na El Gamma Gray. At yan po yung patuka niya na meron ding grains. So yan po. Bali, ito naman yung sa ating Jason Garces na Bulik line. So kung ganyan po yung patuka ninyo mga kamanok ay napakaganda po sa mga 3 months old. At kung mahihipo po ninyo yung katawan nila ay buong buo po talaga. Dahil syempre yung crumbles at yung grains ay napakaganda pong kombinasyon yan. At ito po yung ating tatlong piraso. Bali pinagsama-sama ko po sila dahil yan po yung tinamaan ng sakit sa kanila. At ngayon pinaparecover ko po yan at unti-unti na pong nakaka-recover yung kanilang katawan. At makikita naman ninyo mga kamanok na napakalalakas din nilang kumain. Bali after po mapakain natin ng ating mga 3 months old, ayan, napakawalan ko na po yan mga kamanok. At yan, gala na po sila dyan sa marami po nila makakain na damo dyan, kaya mas lalong gumaganda yung kanilang katawan. So ganyan po mga kamanok yung pamamaraan ko. Salamat po sa panonood.